ug karon di ay mga buntag mugikan di tag sayo karon kay na ihatod sa airport alas 4 sa kabuntagon na ta gaulan diri ug mauna ni gasugod na tag pila may istorya abot na tadayon sa airport ato na dayong dayon gipakanaog ang ato ang pasahero dayon may birada na po dayon tapa uli na po sa ato ang pinoy saan pag ane, sa kabuntagon na anay dagha mga tao din hi, nagsambulyog na ni sila kay daghan na ni mga mular gahay o padulong o bisagan asang mga lugar na ni sila padulong ani santayan ni sila mga destinasyon o kita mo pa naog na sa departure nang gikan ko karon sa departure drop off daghan natang kadungan nga mga sakyanan dinhi na ay taxi sagol sagol na ni nga mga sakyanan kay kaning uban ani sayo puning ila ang biyahe ani dili kay kita ra ang nagbiyahe daghan putang tang kadungan dinhi na ana sa entry ng skyway Mubayad ta din eh. 35 pesos ang ila ang toll fee. Mauning iya ang karsada din eh. Padulong na puni sa Skyway SLX Northbound. Padulong Makati o Balintawak. Kanisya, mauning duha kalinya kay ang isa ani ang dapit sa tuo mauna ang padulong og kalamba ang sawala padulong og balintawak unya kay Quezon City manta ta padulong din hita sa wala kay arita sa balintawak na signboard mao ni ang dapit sa wala maagi anato dinhi ang Makati Don Bosco Amorsolo Buendia Quirino dayon mo na og ta sa nagtahan exit para mo agi pud sa sa bridge dayon malabya na to ang Poresa Street, Poresa LRT Station. Mau na po na ito ang subayan ng Magsaysay Boulevard, padulong tas sa Kubaw. Kaya alas 5 naman, medyo hayag-hayag na ang palibot. kay may abot na ang kabuntagon paghuman sa kagabhion mauna pud ang pag abot sa kabuntagon hawan ang karsada karong mga orasa kay gamay ang niagi dinhi sa airport lang yung daghang mga tawo ganina gas siksikan ang mga sakyanan didto kay daghang gihatod nga musa kay sa aeroplano nga tugno ko gabalon bi ako kape kadaku sa imong bibingka inday di ka ba maalkansi? ang buak hilabihang bukara nagtisngi nagngisi tangan pagayod og pasas ang tunga sa iyang liki bisag tagbay tindagan gyud ang moapas kay talagsaon ang iyang kalami ha ha in aku ug pa katao kung spesial ang imong bibing ka masla kiring ako a anak amai imong bibing ka adi asai bisa guay kamay Ang lamig ko nung halatan ang a, bisag ili, di ang bisag magtambat kita Paninda ay hawa, hawa Sa lamig dili kagyo Ayaw ngamahan. lang inday kahadlok Kung atong tinda dili mahurot Ato kini nga kurambo So itang duhaon niya magkaon ka tag guys, kayo on, on, Kaya wag itay traffic Pariyas ang ikaroon nga dire-diretsul ang ato ang dalagan muhunong lang ta na traffic light o dili kaha na mga intersection kay aron dili ta madasmag sa ato ang gisong karoon sa old Santa okay, Mesa kayo. ni ang pure gold Santa Mesa din sa ato ang tuo o naanin nila ang stop and shop old Santa Mesa stop and shop na may jeep din nga stop and shop kubaw may barko, may barko, barkong di pasahero. Sigig ka, aberya, kay karaan kaayo. O sa kadto kagabi, e, sa amo na nga pagbiyahe. Daghan kami pasahero, maanindot, maalegre. O maoto guys, gikan taog na iya Terminal trip padulong ta o Galas Quezon City naka 24 minutes rata sa oras na ito sa ganitong panahon na sayo ta mo biyahe nga white traffic. O sige, bye bye. Salamat.